Good morning sa lahat mga kahamog. At ako po ay aalis na. Uh, aayusin ko na yung service ng bubong ng aking service. Dumi ng service ko ah. Kuhain natin yung ano niya. At doon ko na lang ito ikakabit siguro. Nicole. Eh guys, abang-abang na lang at uh, paalis na ako. Ayan mga kahamog, oh, nakabit na namin yung bagong bubong ng aking service. Ayan, ito na siya. Ayos na yung ano, yung upuan na lang ang kulang. Ginagawa pa. Nalawak. Yan, sakto lang, ganyan ano.
Ayan na.
Oo. Angat lang natin ng konti siguro ito kasi tabingi.
Oo. Titingnan mo na yung pantay ha.
Yeah.
Tingnan mo na.
Ge, ge. Ge pa. Yan.
Yan na.
Oh, sige, baguhin na lang pag medyo <laughs> tabingi.
Pag medyo kuan, luluwagan mo lang ito.
Uh, ibaba lang natin ng konti ito dito.
Oo. Yan ang ibababa.
Hmm, konti lang.
Hindi aabot ang tubo.
Hmm? Hindi aabot?
Maikli. Oo.
Hmm, di baon ng konti. Kaya mo siyang nakayuko. <laughs>
Lakad ka na naman.
Bago na yung bubong. Hindi na ano, hindi na mababasa.
Ayan kuya, ayan. Dikit.
Ano natin gagamit? May screw ka ba?
Dikit na
Sungkitin mo nga ng screw. Para lumayo ko na. Hindi ko nakita agad na nakadikit eh. Na
Guys, kararating ko lang. At naparking ko na yung aking service. Uh, ito, pagdating na pagdating, sinalubong ako ng mga alaga. Ayan, pakain na naman ako sa kanila. Ayan, oh. Pag-alis ko kanina, pinakain yan. Ngayon, nandyan na naman sila. Oh. Diba guys, ito yung pinaka astig, oh. Yan, yan, at saka yun, yung puti na yun. Diba? Uh, yan eh. Pag hindi ako dumating, hindi manghihingi ng pagkain yan mga yan. Sa akin lang humihingi ng pagkain yan. Diba? So, yun mga kamog. At maraming salamat po sa inyo. At uh, grabe ang init. Pahinga muna ako. At God bless po sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe. Paki-subscribe na lang. Tulungan nyo guys si Kahamog T V Vlog. Maraming salamat. God bless po. Ingat po ang lahat.